Hello mga kagulay. Dito naman tayo sa punla natin atong isprehan ng pang tabog ng mga insekto, parang hindi siya malapitan. So yung gustong malaman kung anong ini-spray ko, so tumawag lang kayo sa personal number, parang masabi ko rin ang anong ginagamit ko tong gamot. Kailangan kasi natin ma-sprayhan. Nakalimutan pa na ako dala ang face mask. Mag-spray tayo kahit wala tayong makita. Kailangan maging handa tayo. Mahirap na kung bago ka mag-spray, marami na nakapasok. So, sa wala pa kang makita, pabog-abog lang muna. Ganito ang dapat gawin. Oh. Katulad to, oh, yun oh. May nakita na kong isa. Mahangin kasi. Kailangan isa lang pagpababa eh. So, pwede na paakyat. So, ito ang dapat nating gawin kahit wala tang mapansin ng mga bitik. So, kailangan mag-spray tayo. Parang iwas tayo sa insektong maglapit. Oh, shout out na lang ha sa mga lahat-lahat nga nakapanood. Maraming salamat sa inyong pagpanood sa akin. So, paki-follow lang, saka share, like, yun lang. Iano ko sa inyo, mga lahat-lahat, mga kaibigan ko. Oh. Maka-face mask kasi na kalimutan ko. So, ito na lang. Maraming salamat sa inyo mga kagulay.